Ang umaga sa mga mahal ko na subscribers at sa mga viewers dyan sa YouTube. At uh, paminsan-minsan ako makapag-upload dahil na-busy ako lagi at uh, may, matagal din kasi ang editing dahilan na uh, kung minsan nai-stuck ko lang. Now, ano ba ang aking subject dito? Ang contents ko sa ngayon ay paano ko inalis ang flickering sa screen ng aking C C T V. Now, ito ang sasabihin ko dahil nag-research din ako dito sa YouTube. Wala akong makita na nagsasabi kung paano alisin yung flickering na yun, yung gumagalaw-galaw sa screen na pangit. Okay, yung una kong installation ay dito ko nilagay ang video data sa cat six. Cat six to, cat six dahil mayroon siyang core. Ito, plastic. Yan ang palatandaan na cat six to. Kasi ang isa dito, ang cat five A ay walang core. Ayun, matibay ito eh. Kahit hilain mo siya, hindi siya na, na apektuhan sa loob. Okay. Ang nakuha ko, unang ginawa ko ay sinalama ko dito ang isang video, isang pares sa video data. At saka ito, minerge ko nito ang pares na ito, yung may white, white na yan, ay sinama ko sa negative. Itong uh, full color na brown, blue, at saka orange, ayan ay ilagay ko sa positive na, uh, saan na ba yon? Okay, oops, wala dito ah. N D C na jack. Sa D C jack. Ah, ito. Ito. <coughs> Sorry. Dito ko sinama itong puti-puti na yan at saka yung full color sa positive negative. Okay. Now, doon nag-cause ng flickering, pero hindi iyan ang cause talaga, ang root cause. Ang root cause, pakinggan nyo ako, ang root cause ay nanggaling sa voltage drop ng power supply na D C. Sinukat ko, kasi nga kapag mag-D I Y ka talaga, hindi ka maniwala. At saka nag-communicate din ako sa seller nitong Dahua na ito at palpak yung chikwa dahil nung nag-message ako na bibili pa lang, bah, araw-araw or minuto-minuto nagpapadala ng mensahe, nagtatanong o ano-ano, nag-guide siya sa akin, ba maganda to. Pero palpak pala kung may after sales na. Nabili mo ng isang unit niya na package, ay wala na, nawala na. Hindi niya sinasagot sa chat ang aking, sa, sa Shopee ang aking chat. Okay, hayaan natin siya at gagawa na lang ako ng aking diskarte.
So, yan ang ginawa ko. Nag-isip ako, bakit may flickering? Flickers. Nag-research ako, wala akong makitang solusyon. Dahilan nga ngayon, ito ang subjects ko. Paano ko inalis ang flicker na yon? I believe na may maipakita ako sa inyo na kunting clip lang mamaya. Okay. Uh, sinukat ko doon sa uh, D C central niya, yung may A C doon, tapos i-convert niya into D C na twelve volts ang output. Sinukat ko eleven point nine five. Okay. Pagdating na doon sa may camera, kasi mga twenty-five or thirty meters ang distance sa poste ko, ang pagdating na doon, sinukat ko ang D C supply dito sa camera kasi nangangailangan to ng twelve at least. Ang dumating doon ay uh, nasa eleven point five five. Okay. So that is eleven point nine five, mga point zero four or point four. Okay. Ayan mo na, kayo nang magkalkula. eleven point nine five sa source and then eleven point five five na lang doon. So zero point one one yata. No, okay na, kalkulahin nyo na lang yan, bahala na kayo. Okay. Now ngayon, uh, siyempre sa aking uh, utak, dahil alam ko naman yan, hindi gutom siya. Gutom ito ang camera. So, eleven point five five, siyempre, kulang-kulang, kung baga para sa tao, nanginginig tayo dahil hindi tayo nakaalmusal or hindi tayo nakakain. Yun. Okay. Dahil ang kinakain niya nito is, oh, ang input niya is twelve volts, zero point five amperes. Okay. Nag-try ako. Kasi may mga wireless din ako dito na mga C C T V na yan. Wala sa ayos ito, palpak to. Oh, nagtatagal lang to ng mga six months, then mapuputol na to, lahat-lahat, wala na, hindi nagagana. Okay. So, ang aking napakinabangan ito, dahil kinulikta ko, ito nga, mga, mga putol-putol. Yan. Okay. Pinutol ko ang iba dito kasi dinirect ko sa D C ko. Okay? So, kung sukatin mo ito talaga, ay exactly twelve ito. O, tingnan ninyo ah. Ipakita ko lang sa inyo kung ilan ba. Okay, ayan oh. Yan, nasukat. Sukatin natin. So, pagsukat, ang positive ay sa gitna and then ang negative sa labas. So, yun. Ilan dyan ang nakikita nyo? O, ang nakita ko is nasa twelve point one. Okay. So, ibig sabihin, hindi gutom ang ating camera kapag kumakain siya. <laughs> So, insakto-insakto. Ang kanyang uh, ano dito is, output niya is twelve volts, two amperes. Okay lang yan. twelve volts, two amperes. Okay lang. Supisyente ang pagkain niya. Marami siyang kakainin kasi point five lang naman tong iyang kinakain eh.
Okay, uh, ano pa? Ah, uh, so naso resolve ko. Eh, sabi ko nga kanina, hu-, iwasan natin na maglagay dito ng D C supply na twelve volts sa isang uh, cat six cable na ito. So iwasan natin yan, please. So sa akin sa ngayon, okay na yan, wala na yan. Inalis ko lahat-lahat yan, wang power. Puro na lang data, video data. Ito pwede mo malagyan to ng four cameras. Ang itong mga pairs na ito, apat ka kamera na video data pare-pareho, iba-ibang kamera, okay lang yan. Walang interference yan. The moment na nilagyan natin ng D C supply yan, kahit D C siya, mayroon siyang konting interference dito sa video data ng camera. So, iwasan natin. Okay. Now, kung maggawa pala kayo sa baba ng kamera, sa akin may puro may junction box yan eh. Okay. E dito nyo ilagay, eighty-five millimeters by eighty-five millimeters lang to. Ang ganda eh. Oh. Oh, ang ganda. I think seven millimeters ang ano nito, ang kanyang thickness. Be? Okay. Aha. Ah, nasa four millimeters lang. four millimeters lang, oh. Oh. Oh, hindi four millimeters, ah. four centimeters. Oh. four centimeters. Tapos dito eighty, eighty, oh, eighty nga lang ito. eighty lang, eighty. eighty lang to ang laman niya. eighty-five dito ang pagganon. Andito naman, ah, eighty-five, eighty-five. Ayan na lang, okay. Tapos forty millimeters ang uh, thickness. Maganda tingnan ito kung dito nyo nilagay, parang malinis eh. Parang professional ang dating kaysa nakakalat-kalat. Okay, dagdag ko yan na tip sa inyo. Okay, dito nyo ilagay sa loob ang mga ito, itong mga video balloon na ito, na dito kumukumonekta sa video data, dito nyo ilagay sa loob para at least ito na lang ang lumalabas. Yung sa akin, ganyan lahat-lahat yan. At may sombrero pa yan, mayroon pang nakatakip. Eh, hindi nakatakip, yung sa taas ba? Okay. Yung mga kamera ko dito na malapit lang sa area ko na kinakaupuan sa ngayon, ay mayroon akong step down na D C voltage. Yung karang controller, ito siya, dalawa kasi ito eh. Ito inanay na nga to, oh, daming dumi ng anay, kinain-kain. Pero gumagana to. Ah, supplyan natin ito ng twelve kasi ang akin dito ay mayroon akong uh, parang step down na D C to D C from forty-eight volts sa aking system na battery, and then going down, bababa siya sa twelve volts. So pagdating na ng twelve volts, dito na siya. Insakto-insakto talaga yan. Halos ang supply twelve point one three, hindi siya bababa ng twelve. So napakaganda nito. So wala na akong paggagamitan for the time being, pero naghihintay lang ito.
So, lahat ay separate. Isang cable, pwede nyo isama saan na to? Dito pwede nyo isama dito ang ano, apat na kamera din na supply. Pwede rin dito. So, yun ang gawin nyo, separate, separate. Kung D C supply, D C supply lang. Wala nang iba. And then, naturally, kailangan may panukat kayo. Itong Sanwa, hindi ko ina-ads to. <laughs> Matibay ito, mat, maka, ito ang inaasahan ko talaga. Napakaganda na equipment nito. Uh, may nakita ako, ang binili ko na binigay sa kapatid ko, yung Ingco. Okay din eh, digital. Okay din yun, mura-mura yun ng konti. Nasa seven fifty. Ito may kamahalan ito. I think nasa two five. Ito, ang Sanwa. Pero maganda naman eh. Uh, saan ka pa pupunta? Eh, eh, siyempre, kung maganda ang kuha, doon tayo. And then, kung mayroon ka na nito, D C, lalagay ka pa ng akin, fuse box holder tawag nito eh, apatan. Mayroon, dinoble ko, mayroon doon, I think ang akin doon, anim, anim isa. Ito testing ko, uh, sample ko lang to sa inyo. Ito, lagyan nyo ito ng uh, two amperes. Nilalagyan ko ng two amperes dyan. Tapos ang positive dito nyo ilagay, linya, patungo na dito. Uh, patungo na dito sa mga kamera nyo. So, kapag halimbawa may short circuit man for whatever reason na tumaas ang kanyang kain, then putol to. So, hindi kayo mag, ano, uh, ipakita ko sa inyo. Ito, marami din ako nito. Uh, nagsu-, nagbibili talaga ako nito ng mga stock ko, itong fuse na ito. So, iyan. At saka, ito din pala, ito ang right position. Ang right position niya, iyan, oh, ang kita nyo ang bilog na yan. Ayan, ito. Uh, kita nyo ang parang bilog na yan, yun. Yan ang right position nito, ha. Itong sa up. Pwede ito maikot. Oh, yun, oh, maikot. Yan. Ganon, maikot. And then, sa pagplastar naman, mayroon siyang tinatawag na casing. Yun, ho. Kung magplastar na kayo, halimbawa yung wall ay sa vertical, iyan ang dapat. Ah, hindi. Sa, <laughs> mali ba yun, akon? Uh, oh, tama. Yan, ito. Sa up, kailangan to, andoon. Yun. Tapos, nandito ang kanyang cable tray. Oh, up position. Ito ang right, right position. Kasi sinabi ko lang sa inyo eh, dahil na mahirap basahin yung manual nila. So, I think, eh, yan na ang aking sasabihin sa inyo. Ano pa ba ang aking idagdag sa inyo? Basta ito, mahalin nyo ito ha, huwag nyong itapon.
Yung mga power adapter na yan. Tag, uh, I think ang mababa dito sixty-five or either pataas pa ng one hundred plus ang isa nito. Kumpleto ako dito sa wifi ko na ito ng mga sira na. Yan ang uh, kanyang power adapter. So napakinabangan ko lahat-lahat halos. And then kung mayroon naman tayong D C supply na twelve volts, dito nyo i-connect. May mga fuses na rin ito. Lagyan nyo pa rin ng fuse holder yung ito ho. Itong fuse holder na ito, tag two amperes ang nilalagay ko dyan. So, yan siguro ang sasabihin ko sa inyo. Hindi ko na ito i-discuss kasi for distance to. Ito, extender to, H D M I extender. Uh, kapag uh, sixty meters, pwede ito siya. sixty meters ang another T V mo na monitor na ilalagyan. Ilalagay pala. Extension mo bra. So, yun. Ito ang kailangan mo. Okay. So, guys, uh, uh, iyan lang siguro ang sasabihin ko. Basta ang flickering, it is a cause of lack of D C supply. Gutom ang ating kamera dahilan na nag-flicker ang kanyang pagdating na video signal sa ating monitor. Ang maloko itong aking nabilhan, yung Dahua Philippines, ay talagang wala. Hindi niya talaga ako sinagot. So, kapag magbenta sila, okay lang ang mayroon naman talaga, hindi naman lahat, na mayroon naman na naga-attend uh, din sa kung palpak ang kanilang produkto. Pero marami silang binibenta, wala tayong mabibili na Pinoy eh, konti lang eh. So, hindi talaga honest kapag may problema, wala na, nawawala na sila. Okay, uh, guys, uh, marami pa akong i-installar sa ngayon, daan-daanan. Dalawa na lang kamera, pero itong mga kable, kailangan akin yan i-put in place na. Uh, tested na yan lahat-lahat, naka-okay na. And then, ang app pala ng ating Dahua is D M S S. Na ipakita ko rin yan sa sunod na mga video ko nga upload. Ipakita ko kung paano ang app na yan. Madali lang, pwede nyo i-share kahit saan man. Kung sa Amerika gusto nyo i-share, i-share nyo lang siya, makikita ng lugar nyo dito. Katulad dito sa akin, yung misis ko sa Maynila, sinare ko sa kanya yung camera, so nakikita niya dito ang nandito. Hmm. So guys, uh, yan na lang siguro uh, ang aking ipakita sa inyo sa araw na to. Ang hirap mag-edit. Uh, but uh, ginagawaan ko ng paraan. Dami akong contents, kaso lang nai-stuck dyan sa video. Talaki ng oras din kasi mag-edit eh. Dahil na hindi ko kaya ipadala lahat in one place talaga. And kailangan may tao na mag-edit ng picture, uh, ng video. Yan, yun. Mas mabilis. Okay guys, yan lang ang aking sabihin sa inyo sa araw na to. Huwag niyong kalimutan, kapag may flickering kayo, simple lang yan. Hindi yan kaagad magsabi kayo na uh, that is a cause of malfunction camera. No. Uh, try nyo na ayusin, sukatin muna ang source nyo kung ilan ang D C supply.
Ngayon ang aking power central na yon, yung D C, A C to D C, hindi ko na ginagamit. Zero yon, patay. Dahil nga, ito nang ginagamit ko kapag remote, malayo-layo, ito nang ginagamit ko. Yan. Sinisecured ko lang to ng maayos. Hmm. Ayoson nyo lang to. Uh, from time to time, siyempre check upin nyo to. So, baka pumangit naman. So, yun. Ito marami naman ito eh. Ito, mabilhan. So, sakto, sakto yan dito kung gusto nyo. O, yun o. Sakto, sakto. O, fitting siya. Hindi ka na rin dito maglagay nito. O, kasi pareho lang halos sila. Hmm. So guys, yan lang ang aking sasabihin. Kapag mayroon kayong problema or mayroon kayong gustong liwanagin, please just comment down below. Take care and God bless po sa inyong lahat. Bye!